Are you ready?
Hi guys, welcome to my YouTube channel. So, good afternoon. So, mayroon tayo ngayon panibagong video ay itong video natin ay para sa C D E. Bypass ng C D E. So, ang laki ng ating C D E ay ang laki ng ating pipe ay eight by ten millimeter yung kapal niya mga ka-tutorial. So, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, huwag natin kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. So, start na tayo ng full welding. So, ayan guys, ang ating gamit na welding rod ay sixty eleven by sixty thirteen. Ay, may by, <laughs> sorry. So, ayan po ang ating laki ng an-, ano natin ng welding rod. So, bali root pass yan mga ka-tutorial. Ganun lang ang technique natin sa kapag nag-root pass tayo ng pipe. So, ang position niya ay five G. So, yan guys, ang gamit ko na welding machine ay bali sira yung adjuster niya. Kaya nakikita nyo papatay-patay yung aking pag-root pass. So, yung ating gap dyan ay one eight. Kasing laki ng welding rod na sixty thirteen na one eight. Yun po ang ating standard na gap. Yan po ang ating tinitira ngayong gabi. So yan lang, ganun lang po ang mga technique natin dyan mga tutorial. Kapag malakas ang ating amperahe ay gagamitan natin ng patay sindi, pero tuloy-tuloy yung ating magiging penetrate dyan. So ayan, bali magsisika, magsisikang pass tayo. Ayan. So ang gamit natin na welding rod dyan ay sixty thirteen pang second pass.
So hindi natin gaano nakatutok yung camera gawa ng malayo ang natungtungan ko ng camera at hindi natin pwedeng ilapit gawa ng matatalsikan lang mga ka-tutorial at wala tayong cameraman, kaya ganun kalayo yung ating camera. So yung ating capping diyan ay tatlo, bali apat na patong yan mga ka-tutorial dahil makapal yung ating tubo. Ayan. <clears throat> So ating ito na yung ating capping, uh, hot pass.